Mga kabady, nandito, may kasama kami ngayon. Yung may-ari ng buya na to, tinatalian namin. Yung spot na pinagkunan namin ng maraming 100 plus na ano, 100 plus kilos na bakul. Dito ngayon yung ano, lansa nila, kobkuban. Kobkuban dito sa ano. Baka siguro aryahan na to mamaya. Dahil nandito na sila. Lipat na lang kami ulit ng ibang buya. Ay, wala naman kami magagawa na dito. Ay, ang buya tinalian namin. Kobkuban. Nagkasagka ma. Nagkasagka ma. Bay! Aryahan na, bay! <laughs> Tagalog. Diri ada. Bay, aryahan? Di pa? Dinhi aryahan? Di pa? Ayan yung ano, Quintalia pangalan. Shout out, shout out. Parang aalis ata dito. Ano ba ba yan? Gumanda kasi panahon kaya kayang-kaya mag-arya sila ng mga lambat. Diri pa kuno kubkubon, siniring. Itatawagan tay Brickley. Ambot kun inaryahan na nira didto. Pero wara pa kita daw. Wara pa madahir arya. Kumuha lang kami ng update kung aryahan dito o hindi. Kasi pag hindi aryahan, dito na lang muna kami. Kung hindi, kung aryahan, alis kami dito. Sige, hanggang dyan na lang muna mga kabady. Bye-bye.